Hello guys! Kumusta na kayo? For this day's video, samahan nyo ako. Eto, nang makita ko yung patapon ng katawan ng puno ng niyog, naisipan kong kunin yung ibang laman ng loob ng puno ng niyog na pwede ihalo sa lupa na tataniman ng mga halaman at gulay. Dito pala nakukuha yan, no?
Oo.
Sa loob ng...
Aray! Mabuka-buka!
Hindi, marami na yan.
Kaya pa yan, oh. Kailan puno?
Mama.
Uy, ano?
Oh.
Saan? Ayun.
Asan? Asan yung ahas tulog? Nangagat ba yan?
Hindi.
Asan?
Maliit lang yan.
Ayun, ayun.
Mama.
Ay, kukunin ba yan?
Ayan, oh.
Sige na, kunin mo na.
O, das mo na.
Eh, ikaw eh.
Hindi, ang dami na yun. Sila gawin.
Ay, ayun, oh. Kunin mo na to, Ate Josie.
Ha?
Kumuha ka na dyan.
Hindi yan si
Tara.
Gagawin kong pampataba ng loob sa lupa, taniman.
Ayun yung ahas, oh. Tara, kunin ko. Ma, kunin ko, ah.
Uy, wag, Kaylin, wag, wag! Wag, ay, ayun, ahas tulog ba yan? Ito, tingnan mo. Ay, hindi mo na kay nabidyohan.
Wala na.
Haslog 2.
Ah, haslog.
Ah! Wala na. Papatayin mo pa ito.
Kaylin, punta ka na doon.
Hindi. Wala na. Umalis na.
Ha?
Ito si Leo.
Hindi na makuha ng dustpan eh.
Ma. Ma.
Pag nakalaglag tong cellphone, hindi ko kasalanan ah.
Oy!
Dalawa pa naman ang cellphone hawak mami na yung isa. Ay.
Ay.
Ano yun? Ang kati! Saan ka rin dapat? Doon? Basbord kayo?
Oo. Likod o butas.
Okay na. Pwede na pampataba sa halaman.
Wala ako kay Jacky.
Ayan, hindi pwede.
Pampataba kanino, Tanner? Kay Aldrin?
Ito, pwede. Ay, pwede ba to? Ha?
Bawal yan.
Oh, hindi yan.
Ah, bawal pala. Ha?
Ito, Tanner, oh. Maganda to pantanim eh.
Oh, saka na lang. Buo.
Ito, itong buo.
Oo nga.
Tatayo mo dun, oh.
<laughs> Ma!
Hindi naman siguro nila gagamitin yan, no?
Hindi na, kaya.
Ayun yung bato, pampatabayan na lupa.
Mama, mahuhulog ako.
Hoy. Lagay ko muna dito sa isang tabi.
Kukuha ka pa, Mama?
Ito. Oo. Lagay ko muna dito sa isang tabi. Lalagay ko muna dito.
Ano yun, Rian?
Buyo, ah, mababa na.
Wala na.
Lagay ko muna dito. Okay na. Continuation ng ano. <laughs> Okay na. <laughs> Okay na.
Mamontage.
Naghanda na ako ng mga lalagyan ng tataniman ng mga halaman. Nihalo ko yung nakuha kong laman ng loob ng puno ng niyog sa lupa na tataniman ko na iba't ibang klase ng halaman.
Alam ko, umalis kami.
May malaki lang lupa na ano, no? Taniman.
Nakita.
Kaso okay na to. Kahit paano.
Hindi ako nanghingi kasi nag-SM kami. Nag-SM. Hindi ka nga marunong.
Marunong ako.
Kuya Reniel.
Ay, alis yan. So, alis yan, babe.
Tsaka si Driver. Tsaka si Kuya Jason.
Halo ko na lang to, no? Yung ano, yung loob ng puno ng
Hindi naman sa may tropical eh.
ano, ng katawan ninyo.
Santa Lucia. O, doon kami nag-SM.
Pampataba rin.
Hindi pinupunan.
Ha? Ay. Ito. Media.
Ay po.
Hi po. Halo ko to. Doon ka muna. Ambong. Hahalo ko. Yung puno ng katawan ng nyog.
Wag, wag yan nalala niya.
Ay, yung loob ng puno. Ng nyog.
Huwag kang pupunta Bag ko nga bag, di tayo bag.
Ito po yung loob ng puno ng nyog. Nihalo ko sa lupa. Pampataba rin ng mga halaman.
Yung bulok na
Yung bulok na, hindi, kahit yung bulok na katawan ng puno ng nyog.
yung loob.
Doon din nakukuha yung mga uok na uod na malalaki. Kinakain ko na yun. Okay na yan?
Angge, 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 angge.
Okay na yan?
Baka manakyan si ano doon. Nasaan ba si Zoe? Papauwi ba? Nasaan si Ate Zoe mo?
Hindi naman to dinidiligan eh.
Angge, angge, angge.
Guys.
Angge, angge, angge. Angge, angge, angge. Ang ganda, angge. Ganda si angge.
At natutunaw.
Ganda si angge. Ay, ganda, ganda.
Daling
Ang ganda, angge. Angge, ge, ge, ge.
mamatay pag yung diniligan.
Oy, Rose. Angge, ge, ge, ge. Angge, angge. Hangin!
Sana mabuhay.
Mataas yung hangin. Angge! Eh, hindi ako pinapansin. Dito na yan, guys.
Kaya yung
Hangin!
ano, tong sampalok-sampalukan.
Sabihin mo yung sampasampalokan, gamot sa
Daming na gagamot nito eh, sampalok-sampalukan.
bato. Ay, pero ano, 2 araw lang daw ang inom mo. Yan, ganun. Laliman mo,
Pero kailangan pa-check up pa rin sa doktor.
Laliman mo, baka mamatay. Tingnan mo to. O, isisunod yan.
Dagdagan ko ng pampataba na galing sa puno ng nyog.
Ate. Honor, magaling na yung Makati mo. Sa braso. Sa blood sugar yun. Makati natin. Ay, yung ano,
Pwede rin sa kati-kati to, guys.
may serpentina pa ba?
Pang ano, yung didikdikin.
Honor, may serpentina.
Ay papahid.
Honor, may serpentina.
Yung katas, kasama, pwede na kasama dahon.
Honor, may serpentina pa.
Ano ba ito? Yung talilong? Talilong na lipat ko rin kaya to.
Serpentina.
Yung talilong na...
Talilong yan, huwag mong bunutin.
Hindi. Lipat ko.
Masarap na gulay yan.
Yung talilong na ginugulay.
Talilong yan. Ako, malakas dumami ang talilong. Masarap na gulay yan. Maglagay kayo sa munggo, napakasustansya niyan.
Ginugulay, saka sa munggo. Ito naman, serpentina.
Daming dala ni Jen dito noon. Iluto ko doon kila.
Ah, ito hindi naman ano to eh. Damo lang to.
Awa, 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 awa. Oh, oh. Ang tinuturo. Ayaw. Ayaw mo naman kainin.
Oh.
Oh.
Ba't tinanggal niya yun?
Ay, bulate.
Pang ano nga yun?
Pang ano yung pampataba? Yung bulate?
Hindi. Yan ang nag-aano ng lupa.
Ah! <laughs> Ibalik ko.
Sumusuot sa lupa para lumambot. Ilagay mo lang, Honor.
Oo.
Wala ba na ng bulate?
Okay. Ay, wag ka dyan. Ito yung serpentina.
Mama, pati na yung bulate.
Wala na, nasama na to sa ano, yung bulate.
Ay.
Nasama na sa
Honor, may insulin ba?
lupa.
Sabihin mo mga halamang gamot.
Si Lupa daw.
Honor, mga halamang gamot.
Sama na sa lupa.
Yung ano, insulin.
Ay, bigyan mo rin.
Insulin.
Ay, ito pala yung ano, yung sampasampalukan. Ano pa dyan? So, pag dumami na yan, dadami naman to. Yung, ano ba to? Ano tawag dito? Nalimutan ko.
Aloe vera.
<laughs> Aloe vera.
Nabidyohan na ba ito?
Baka hindi umano to, no? Yung bunga ng, ay, yung
Diyan yung isda. Diyan yung bulate.
Oo, huwag kang dos. Alis yan! Ayan, no? Ito, hindi ko tanggalin. Papataba rin niya ng tanim.
Ang dumihan ng tsinelas ni Silvia.
Kunin mo!
Nasa
Alis! Dami kasing bato nito kayo na eh. Tinanggal ko yung bato.
lagot ka diyan, tapos aakyat ka
Ano mo yung
Ito, ah.
doon, madumi yung tsinelas.
bulate?
Para tumubo na maayos yung...
Angge, angge, angge.
Ano mo yung bulate?
Angge, angge,
Ano mo? Ano? Ano ba yun?
Dali, aayusin natin yung lupa. Andyan na, nasama na sa lupa. Yung bulate. Pataba ng tanim.
Lugin mo na. Lugin mo na yung bulate. May bato pa.
Oo.
Si Carmen pala may diabetes din.
Ano ba?
Kaya to, kailangan yung pulang ano, no? Yung pulang ano na ampalaya?
Ilagay mo lang
Pulang buto. Tingnan ko pa rin kung tutubo.
Ng mama mo.
yung hinog kasi. Ilagay mo, malay mo tumubo.
Alisin ko yung bato.
Pero ano talaga yung hinog. Di ba may na, pag bumili ka, nahihinog yung iba? Yun, itanim mo.
Dagdagan ko na lang yan ng ano, ng kung may hinog ng buto na.
Ulo. Ulo.
Sabi ko na lang. Ano mo, tumubo yung hindi hinog na, anay natin, tumubo yung hindi hinog na buto ng ampalaya.
Bulate.
Update. Pero pag ilang araw na hindi tumutubo, lalagyan ko na ang yung mapulang buto ng ampalaya, yung hinog na talaga. Para siguradong tutubo. Yun ang alam kong talagang tinatanim para tumubo.
Angge, angge, angge. Ang ganda-ganda. Ang ganda, Angge. Dance na si Angge. Dance na. Uy. Halika, kakain ka. Akin na, bubuksan. Dito. Dali.
Ay!
Dali na dito yung biscuit ko.
Dito ko muna.
Tinapay dali.
Rose. Doon, Rose.
Angge, nako ang pagda ko.
Rose. Lagay ko muna sa labas.
Doon, itabi doon.
Ito muna sa labas.
Bike yun ah!
Ito guys, sa kagustuhan ko mapagtanim ng sari-saring halaman at kulay, kahit sa mga lalagyan, tinaniman ko na. May mga tanim ako diyan na serpentina, insulin leaves, sampalok-sampalukan, talilong, at iba pa.
Uy, si Ashley nga daw eh. Si Ashley.
Ito naman guys, mga insulin. Insulin leaves. Ba to? Yung nalimutan ko pangalan ng gulay na to.
Talilong.
Talilong. Pang gulay, pansahog din sa ano, sa mga gulay nandito, saka sa ayun. <laughs> Yung munggo. Ay. Ito ba? Ali! Yan na lang. Ito muna guys. Ay!
Sabi mo na, mga halaman gamot.
Ito muna sila. Saka ko ilalagay sa labas. Itong aloe vera, hindi dinidiligan to. Hindi dapat maulanan. Ambunan. Para hindi matunaw. Yan, yan. Yan na. Panood! Guys! Ito sa harapan ng bahay ng kapatid ko. Sa gilid. Yan sa taas, oh. Taas ng bakod nila. Nalagyan ko na rin ng halaman. Pansit-pansitan. Ito man, Blue Ternate. Nalalagyan din. Kaubos lang nung, ano, nung bulaklak. Kinuha ko eh. Nilagyan ko mainit na tubig saka ko ininom. Ginagawa kong tsaa sa diabetes. Ito, pansit-pansitan din.
Nasaan si Sinidero? Dito lang, Nay. Ha? Nandyan? Oh.